Good morning, guys! Dahil pupunta nga tayo at andito nga tayo sa parlor ni Tita Hermie Halili dahil nag-chat siya sa akin dahil magpapa-apply daw siya ng Botox Brazilian Hair Treatment. At ito na nga guys, medyo papasang show at tinitingnan ko nga ang sarili ko. Huy! Sana all sexy! At ito nga si Tita Hermie, naglagay na nga ng kanyang cover sa face lock para hindi siya mahilam or hindi niya maamoy ang kanyang hair botox treatment. At eto na nga, medyo napapasayaw-pasayaw pa nga ako dyan, pakending-kending pa nga ako dyan. Very sensitive na nga ito si Tita, charot. Eto na nga, inaayos ko nga ang video camera para sa gaganapin namin ang pag-apply ng hair botox treatment. At habang inaayos ko na nga ang mga gagamitin at eto nga, uupo na nga siya at eto nga, inaayos na rin niya ang gagamitin natin hair botox treatment at medyo nag-uusap pa nga kami dalawa kung saan banda ko ba siya a-applyan. Eto na nga, inayos ko na ang kanyang hair, medyo may pagka-dry niya ang kanyang buhok kaya pala nagpa-apply siya ng hair botox hair treatment. At ito na nga, inalog-alog ko, ina-shake-shake ko nga ang kanyang hair botox treatment at a-applyan na nga natin siya ang mabisang pangmalakasan na hair botox Brazilian hair treatment. At ito na nga guys, i-apply na nga natin sa kanyang buhok at ise-session natin. Habang bago natin ise-session ng hair botox hair treatment, ako muna po ay nagkabit ng plastic gloves para sa ikakasip sa ating kamay. At habang eto nga nagkakabit nga ako ng mga plastic gloves, eto nga tuturuan niya ako ni Tita Hermie kung saan banda ko ba siya gawin a-applyan ng hair botox treatment. Eto nga guys, payo ko lang po sa inyo, ang hair botox treatment po maganda po siya sa buhok, lalo-lalo na po sa mga dry na buhok, lalong-lalo na din po sa mga nagra-rubberize na buhok. At maganda nga po ito, mas maganda po ito kaysa po ordinary ng mga halimbawa for example, mga cream silk lang, hindi po siya malulunasan dahil nakakalambot po ang hair botox treatment para sa ating mga dry na buhok. Ito na nga guys, in-applyan ko na nga siya dyan. Isinagad ko ng konti sa anit dahil hindi ko siya masyadong sinagad ha, baka ini-inspect nyo guys sa sobrang sinagad ko sa anit. Hindi ko po siya masyadong sinasagad sa anit. Kumbaga, ano lang po siya, medyo malayo po siya sa anit. At ito, ina-applyan ko na nga ng hair botox hair treatment ang kanyang buhok. Medyo matagal nga lang ako guys mag-apply ng hair botox treatment para mas maganda at mas maayos natin magagawa ang kanyang paglalagay ng hair botox treatment. At ito nga guys, habang ina-applyan ko nga siya ng hair botox treatment, tinatanong ko nga sa sarili ko kung magaganda ba ang mga resulta na nagagawa namin. Siyempre magaganda. Sino ba naman sabing hindi magaganda ang mga gawa namin, di ba? Sa lahat po ng gusto magpa-home service po, i-PM nyo lamang po ako sa Ryan Ortiz. I-PM nyo lang din po si Tita Hermie Halili Salon dahil dyan po makikita ang aming Facebook account. I-PM nyo lamang po kami dahil madali lang po ang aming transaction kapag kayo po ay nag-PPM. So, balik na nga tayo guys sa pag-apply ng hair botox treatment. Maganda nga ang hair botox treatment guys, sinasabi ko nga sa inyo. Ang pag-apply po ng hair botox treatment is every 3 months or 4 months nga po yan para mas maganda ang bagsak ng ating buhok. At ito na nga, inasog ko nga dyan ang mga gagamitin ko. Medyo nagkulang nga guys ang hair botox treatment sa pag-apply sa buhok para mas maganda yung pag-apply natin sa buhok. Every time na mag-apply po tayo ng Brazilian, eh pwede nyo rin po yan shampoohin. At ito nga, kabilang tenga na nga tayo mag-apply ng hair botox treatment para mas maganda yung ating pag-apply. Always remember, huy, sana all nag-i-English. Always remember is lagi natin tatandaan kapag kasi sinesession natin ng buhok, lalong gumaganda si hair. Yan po ang lagi nating tatandaan. Kapag ka nag-apply po tayo, ilayo po natin, huwag po natin siya isasagad hanggang anit. Pwede po magka-cause ng dandruff si client. At dahil nga nag-chat nga sa akin si Tita Hermie, medyo nag-aarot-arutan kaming dalawa dyan dahil ito nga, super apply ng pangmalakasang Botox Brazilian sa kanyang buhok. At napakaganda na ito sobra. Mabibili lamang po ito sa Shopee or sa mga tawag doon sa Hortaleza, ayan sa mga mall. Mas maganda po ang kanilang mga hair Botox treatment. Siyempre guys, kapag ka nag-apply tayo ng hair Botox treatment, always remember lagi natin yan susuklayin. At habang ito ay na-applyan ko nga ng hair Botox treatment si Tita Hermie, medyo nakukulangan ako, dinadagdagan ko nga ng hair Botox treatment para powerful, power dose. Charot lamang po. Kapag ka naglalagay ako ng hair Botox treatment, isakto lang po yun. Hindi ko po masyadong lalagyan, hindi ko po masyadong sinasagad ng anit, at hindi ko po masyadong nilalagyan ng sobrang daming hair Botox treatment. Yung sakto lang po, yung malagyan lang po ang hair strand ni client. At balik na nga tayo doon sa usapang buhok ng pag-apply ng hair Botox treatment kay Tita Hermie. Ito nga, habang nag-apply ako sa buhok ni Tita Hermie, medyo nakukulangan talaga ako ng sobra. Ito, dinadagdagan ko nga ang pag-apply ng hair Botox treatment para mas powerful, di ba? Kapag ka binababad natin matagal si hair Botox treatment. At syempre, sa mga nagtatanong po dyan kung magkano po ang aming Botox Brazilian, syempre 800 pesos lamang po. Meron po tayong 500 pesos. Yun po yung pinaka-regular na Brazilian. At habang nag-a-apply nga po ako ng Botox Brazilian kay Tita Hermie, medyo nakukulangan talaga ako ng sobra-sobra dyan. Dinagdagan ko nga ng hair Botox treatment ang kanyang buhok. Napakaganda nga sa buhok nito guys, sobra, wala akong masabi. Ito kasi yung hair Botox treatment na ginagamit ko kapag nag-a-apply ako kay client, kahit sino pa man po ang magpa-apply sa amin ng Botox treatment, mas maganda po ito para po sa mga sirang buhok, sa mga rubberized na buhok. Ganun po ang kakalabasan, napakaganda po, sobra, nakakalambot, nakaka-shiny.
At habang nag-a-apply nga po ako ng Botox Brazilian dyan is nilalagyan ko din po hanggang ladlaran, hanggang sa mabasa po ang hair strand ni client. Dahil dito nga ako nag-apply sa parlor ng Tita Hermie. Siya po ang may-ari nito ha, wag po kayo mag-i-inspect. Helper lang po niya ako. <laughs> Charot. Helper nga po niya ako, Tita Hermie. Matagal na po niya akong helper. Almost 2 years, more than 2 years na po akong helper ni Tita Hermie. At ako din po ang lagi sa kanya nag-a-apply ng gamot. Depende po kung sino po gusto niya magpa-apply sa kanyang buhok. So guys, mariremind ko lang po ha, ang hair botox treatment po napakaganda po, sobra. Kaya ito, kapag ka every time na may customer po kami, tinatawag po niya ako. Hanggang dito na po. Thank you!